Oh. Anong ginagawa niyo ditong tatlo?
Ilang taon ka na? Ano magtatanong sa kanya, ilang taon na siya? Shy Vlogs.
twenty-seven.
Mga twenty-seven. Asan ka ngayon?
Nasa Bahrain.
Uy, nasa, nandito ka, nandito ka sa Bahrain. Ah, ma- madali lang kita ditong ma...
Hindi. Malapit lang pala kayo dyan eh.
Baka last na akyat mo na to.
Kaya nga, tirahin mo na yan.
<laughs>
Tirahin kita dito.
Ah. Aba, wait lang, wait lang.
Andito rin ako sa Bahrain.
Tanungin muna natin.
Saan ka sa Bahrain?
Masyado naman kayo. Uy, masyado kayong ano ah, masyado kayong kuan, masyado kayong mainit.
Sa Bisaya.
Tanungin muna natin si Shai kung ano yung inakyat niya dito. Ano yung inakyat mo dito, Shai?
Sila, hindi ikaw.
Uy, bakit nga umakyat pala dito?
Kala ko naman.
Andito sila.
Oh, bakit mo sila ah, hindi, hindi, wait, wait lang.
Buti na lang kami na.
Bakit mo sila inakyat?
Oo nga.
Kasi
Ako ba yung inakyat? Basta, gusto ko lang makipag-kaibigan nila. Oh.
ah, tanungin natin sila kung gusto.
Makipag-kay
Wait, wait.
o two point zero.
Kumalma ka, Kulot. Kumalma ka. Bakit gusto mo silang maging makaibigan, Shai?
Wala lang. Gusto ko lang magtanong kung anong meron ka ba talaga.
Masarap siya.
Sino yung gusto mong tanungin? Ako sila.
Sila, kasi alam ko namang natikman ka na nila eh. Kaya magtanong ko sa kanila kung ano ka, ano ka, ano ka kasarap.
Grabe ka naman sa tikim.
Ah.
Wala
Anong gagawin natin ditong tatlo? Para kayong ano?
Hindi kasi.
O sino yung tatanungin mo?
Oo, sige nga.
Si Kulot ba?
Si Maldita na lang.
Oh, eh, no, sa...
O bakit ako?
Kung ako.
Ano yun? Ano yung tanong mo?
Ano to?
Ano, ano to?
Ano kalaki sa kanya?
Malaki.
Ha?
Malaki.
<laughs>
Naman.
Mm-mm.
Malaki?
Mm-mm.
Anong kulay?
Medyo ano, pink-pink na ano. Hala.
Bakit napunta kayo dyan?
Lak Basta kami, yun yung tanong ko sa kanya.
Tinatanong niya eh. Oh.
Gusto mo siya may...
Gusto niyo ganyan yung mga tanungan?
Ping-ping?
Gusto, gusto niyo ba ganyan yung mga tanungan?
Siya, siya yung nagtanong eh.
Gusto niyo i-describe? Baka gusto niyo i-describe ko yung inyo isa-isa dito.
Gusto mo si two point
Hala, wag.
Sige. <laughs>
Hindi ako nagtatanong eh. Five Vlogs.
Ano?
Ano si two point zero?
Gusto mo ah, gusto niyo ako mag-describe kung anong mga itsura ng kwan?
Pwede rin.
<laughs>
Pwede rin.
Oo, basta gusto mo mag-describe. Oh.
Magugulat sila.
Baka, basta gusto mo mag-describe ka.
Pwede rin.
Oo.
Ano pwede? Okay, biglang sa...
Paano ba yan? Ano, ah, okay lang ba sa'yo, Maldita? Madadag, madadagdag na si Ate Shy Vlogs?
Ano ba yun? Ay, nako, mag-ayos-ayos ka, nandito ka sa Bahrain. Madali kitang masabunutan.
Oo. Kasi, si,
Sige, magkita tayo. Ano?
Oo.
lo. Pag
Hindi.
Maliit lang yung Bahrain.
nag-away kayo, Maldita, Ate Shy, kapag nag-away kayo ni Maldita, matutuwa si Kulot kasi mag-isa niya na lang ma- matitira.
Hindi kami mag-away. May plano kaming dalawa pag magkita kami.
Oh.
Oo.
Nako. Sila na eh. Si Kulot na tsaka si Maldita eh.
Hindi. Uy, alam mo ba na, alam mo ba na naginip ako?
Oh.
Ano?
Tapos pati sa panag tapos pati sa panaginip ko pumapasok si Kulot.
Ano panaginip mo?
Okay na sana eh, ano, binaunan mo daw ako. Tapos sabi kong gano'n, no, aray, ang sakit. Tapos nung pagdilat ko, ano ba Kulot? Hindi ka ba nagputol ng kuko mo? Piste si Kulot talaga.
<laughs> Si Kulot.
Isip ka talaga Kulot, kahit sa panaginip ko pumapasok ka. Ini-extra ka eh.
Si Kulot. Si Kulot pala yun.
Oo. Akala ko ikaw na eh. Tapos,
Kaya lang.
Oh.
Wala.
Huwag ka mag-off cam dyan, Ate Shy.
Hindi ako off cam.
Atras ka, atras ka. Hindi ka siya mukha mo sa screen.
matra-
Oo.
Mm-mm.
Pang one hundred one guys si Maldita, one hundred two si Kulot, three si Bell, four si ano si si Wine.
Ay, Ate Han.
Oh, ay pang-anim na ito si ano si Shy. Hmm.
Hindi ka dumagdag.
Hindi masaya. Kaya mo ba kami,
Ano ano?
Ganun.
kaya mo ba kami lahat tirahin?
Ganun.
Ay, hindi nyo problema yun. Problema ko yun.
Okay lang.
Ba
Okay lang kahit tagahi. Okay lang kahit taga sip-sip lang ako ng itlog mo.
Anong okay? Hindi na pwede. Pwede.
Okay na yon.
Hindi ka ba pass? Pass ka ba? O hindi?
Sino ba tinatanong mo, Kulot?
Sige, sip, sip.
Isa-isa lang magsalita.
Wala, may nak...
Kalma lang. Ha?
Wala. <laughs> Siga matay nga. <laughs>
Ito si Ate Shy kay... Ibaba kita, Ate Shy. Gusto mo?
Na yan na.
Ikaw, Ate Shy, kanina ka pang likod mo.
Sorry na, God. Ah,
O, si at si Kulot muna ang unang magtanong.
okay, tanungin niyo ako.
Gusto mo siya? Gusto mo ng forty-five? Sure. Gusto mo nga siya?
Bakit ikaw lang ba pwede magkagusto?
Hindi, hindi ka na nga pwedeng dumagdag. Ang ingay ko talaga dito ah. Hindi ka na nga pwedeng dumagdag.
Hindi, bakit hindi naman pwede dumagdag?
Hey, Lady Tiger.
Eh, dumagdag ka nga eh. Bakit ikaw lang ba pwede?
Okay na yun kasi kami, okay na yun sa amin na eh. Dumagdag ka pa, oo, wala na, hindi na pwede.
Ang problema, kung pwede, ang tanungin niyo si two point zero kung allow pa ba magdagdag.
Hindi nga ako pwedeng sumagot.
Ay, walang hihingi.
Kulang pa kayo, dagdagan ko pa kayo.
Oh, di ba? Kulang pa nga.
Sa lawahan.
Kulang pa nga, 'di ba?
Salawa. Pero at least ako, totoo ako. Nagsasabi ako, eh ikaw, nagsasabi ka bang may boyfriend ka? Sabi mo nga, wala, di ba? Ano bang maganda?
So paano yan? May boyfriend ka pa pala tapos sabi mo,
Yung, ako, sinasabi, sinasabi ko na, dagdagan ko pa kayo, kulang pa kayo. Ikaw, sina-, dinideny mo yung boyfriend mo?
Hindi ka ba?
Grabe ka naman. Grabe, gaano ba kalaki ang kargada mo at magdadagdag ka pa?
Wala nga. Anong
Problema ko yan, hindi nyo problema yan. Ang tanong, bakit anong meron sa akin? Bakit ganyan kayo?
Sabagay, nakita ko mahaba.
Lumipat ko na, idol wala ka.
Mahaba yung dala-dala mong kargada.
<laughs> Nakita niya na sa...
Ayan, ayan siya.
<laughs> Ah.
Oo. Sige lang, magdagdag ka pa.
I'm quit.
Ay, mag-quit ka na, ibaba na kita dito.
Charot lang. Siya pa, siya.
Bye-bye, Kulot.
Eh, di high blood.
Na siya. O, nag-quit na siya.
Bye-bye, Kulot.
Sumuka ka na kulot. Hmm.
High
wag mo akong i- wag wag mo yang sabihin kasi hindi ka pwede magdesisyon ng ganyan. Si host lang.
Lolo.
Hindi, sumusuko na siya eh.
titirahin.
<laughs>
Sumusuko na eh. Bakit ayaw?
Kahit tag, kahit taga-sipsip lang ako ng itlog niya, okay lang ako.
Patawad, Lord.
Ayan, nakulot. May nag-comment dyan. Oo, oo.
Ka ba?
Nil- Ayan, may nag-comment kulot.
Tapos ka? Tapos ka na?
Oh, niloloko mo lang pala ako kulot. Hala.
Sino? Sino?
Ayan.
Sino? Hindi ko kakilala yun eh. Yati. <laughs> Niloloko mo lang pala ako, Kulot.
Oh. Baka may gusto ka. Sabi mo may tanong ka kanina, Kulot.
Di ba, eh,
O, itanong mo na ngayon.
Ano pa?
pas ka ba? Pas ka, pas. Na-stress ako sa'yo.
Ano?
Pas ka ba?
Tinatanong niya kung,
Ano daw?
Ah, pamati.
tinatanong niya kung in real life ba, ex ka ba ni ano?
Pamati, pamati.
Wait lang kasi, maldita. Yan ang problema. Pag umapakit ako ng marami, hindi tayo magkaintindihan eh. Si Kulot muna magtatanong.
Kasi si kulot,
Sunod ka.
Ano ba?
ayusin mo kasi magtanong kulot.
Wait lang naman.
As ayaw, hindi hindi kami mag-ex. Hindi kami mag-ex kasi pag ex, ex na talaga.
Uwe.
Oh.
Okay na yun.
Bago niya ako sa buhay niya.
Namatay?
Okay na yun. Sagot na eh. Tinood, tinood.
O, hindi ka sumasagot ng maayos. Napapangiti ka. Nagsisinungaling ka.
Hindi ako
Oh.
Pag sure,
nagsisinungaling.
Hindi nagsisinungaling. Hindi halata sa mukha mo.
Bago niya ako talaga sa buhay niya.
Ate Shai.
kinikindatan siya ni ano, ni two point zero.
Ate Shai.
Sabi nga, hmm, ano yun?
Hmm. Yung mga
Nag-aanuhan kayo dito?
<laughs> Oo.
Hindi.
Ikaw, ikaw, maldita.
seryoso nga.
May tanong ka kay, ano, kay, kay Ate Shai?
Yun nga, kung totoo yun, mag-ex kayo sa totoong ano.
Sino ba ito?
Hindi ka nga, hindi nga kami mag-ex. Gusto ko lang mag-ano sa buhay niya. Kaya ngayon parang sangkot na rin ako sa buhay niya.
Ba't ka nagagalit? Ba't ka naninigaw? O, anong gusto mo, gulo?
Hindi ako galit. Ganito talaga yung salita ko.
O, ayos-ayos ng tanong eh.
Hindi ako galit.
Okay na yun, nasagot mo na eh.
So, ano na two point zero?
Hindi ka maganda.
Masaya ka na, tatlo na kami. Ayaw pa nila ako padagdag.
Uy, sila.
Apat pa yan.
Oh.
Dagdagan mo pa.
Kulang pa nga daw.
Hindi ko siya. Totoong kabit ka.
Kita mo.
Dagdagan mo pa kung gusto mo.
<laughs> Nagbibil ako.
Sorry, sorry.
Yan, kung babae.
<clears throat>
Palakihan lang ng braso, kaya ko. Huwag lang harap.
Pagharap, sino tatalo sa inyo?
Ewan ko.
Manahimik ka.
Ibaba na kita, Ate Shai, ha? Puro ka off-cam dyan. Okay.
Diyos. Baba mo na.
O bakit kulot? <laughs>
Ibaba mo na daw. Hala, si Kulot talaga.
Oo.
Total baka sa...
Si Kulot masyado ka. Kulot, wag ka masyadong nagsiselos. Ako nga nauna sa'yo, hindi nga ako inaano.
Hindi, ganito na lang, ganito na, ganito na lang. Si Maldita ba wala pang boyfriend?
Wala. Di ba sabi, di ba sabi ko naman sa'yo, hindi ako maghahanap.
Ikaw, ikaw Ate Shai?
O, ikaw lang sapat na.
Sabi ko, kakahiwalay, kakahiwalay lang namin.
O
Mag-move on ka muna.
Kailan?
sila, nag, sila nagka-boyfriend, malay mo, pinangtitira na pa rin.
<laughs> Magbubuon ka daw. Magbubuon ka daw muna. <laughs> Oh, kayo, walay mo pa lang, Ate Shai eh.
Huwag ka na muna mag... Huwag ka muna pumasok sa isang relasyon. Huwag ka na muna pumasok kay Tupo.
Two months ago.
Move on.
Anong problema mo pagpapasok ako? Problema mo ba yun? Ikaw lang ba gusto tumikim ni two point zero?
Mag-move on ka nga.
Ha?
Eh baka namamaga ka.
Oo. Magpaano ka muna. Magpasara ka muna.
Hala.
Eh, ikaw, kulot, may...
Hindi mo yun problema. Hindi mo yun problema.
Problema ko yun. Kasi pang ilan ako, dumagdag ka pa?
Ang problema, di, tanungin mo si two point zero.
Ano?
Bakit? Nag-uusap ba kayo?
Hala.
Hindi, dito lang.
Oo. Bakit ko siya tatanong?
Oh, anong problema yun? Eh, dito lang naman kami nag-uusap. Eh.
Hmm.
Bakit na nag-uusap sila Kulot sa private, magsiselos ka?
Mabasag sana cellphone nila.
Hindi, bakit ako magsiselos?
Bakit nag-uusap din naman yata kayo eh?
Ah, ano?
Masira sana yung cellphone nila.
Kulot, di ba may boyfriend ka, Kulot? Bakit nandito ka?
Wala akong boyfriend. Matahimik ka na. Wala akong boyfriend.
Hindi yan umamin.
Eh, si, si, Mal si Maldita nagsabi, oh, nag-uusap daw kayo.
Ba't yan na amin?
Tapos, tapos kagabi sa live ko, may nagkakagusto sa kanya, nasa Dubai din, gwapo.
Ano naman yung TikTok, marami na akong jowa. Sa live lang po yun.
Ay, ako, ako nagsasabi ako may asawa at anak ako ah.
Marami.
Kayo, hindi kayo nagsasabi kung may boyfriend kayo. Unfair yan.
Wala nga kasi.
Hi, Erica.
Umamin kasi kayo, ano ba?
Wala nga kasi.
O, ikaw lang pala nga may jowa dyan eh.
Ano yung sinabi?
Mm.
Oh, ikaw lang pala kulot eh.
Dapat ikaw yung alis dito, hindi kami, hindi ako.
Mo!
Wala nga Wow, sino ba mauna sa akin para ako paalisin mo?
<laughs>
Wala, wala, si Kulot, lumalabas na yun sa ano niya.
Ang pangit, may jowa ka na tapos mag ano-ano ka pa, parang pairal ka.
Wala akong jowa. Alam mo kung may jowa ako, hindi ako babalik dito two point zero.
Hindi yun pwede. Ako, ako nga nga walang boyfriend, ako yung pinababa mo.
Hindi yung pwede.
Dapat ikaw magbaba kasi may boyfriend ka, ka na.
Wala akong boyfriend. Kung may boyfriend ako, edi tapos na ako dyan sa kanya.
Dapat, bakit sabi ni Maldita may na meron na daw? Oh.
Nandun ako sa TikTok, marami talagang mga dyan.
At saka, di ba, at saka Kulot, di ba sabi mo, nasilip mo naman na, o tapos na yun, Kulot, pag nakita mo na, tapos na.
Wala pa ako nakikita mo. Nakikita.
Buti ka nga, ako nga nauna sa'yo, wala pa nga akong nakita, kahit ulo-ulo lang, ikaw nakita mo na lahat. Tapos, ano, tapos na yun, Kulot. Dapat wala ka na dito eh.
Kulang. Hanggang labasan, huy.
Ano kulang? Ala!
Sino kaya mananalo sa inyo, no?
Ala, si, ala si Kulot, grabe, tigang na tigang talaga.
Mm-mm.
Ano?
Tigang na tigang.
Magkakasundo kayo, ibablock ko kayo lahat.
Dapat magkasundo.
Ala.
Dapat di, bakit nila inaaway ako dito, pinababa nila ako?
Ayun na, tinatawagan na.
O, ayun na.
Ayun na, ayun na.
Pwede ba mag-live ka?
Tinawagan na si Kulot.
Ayun na.
Bye-bye, Kulot.
Ayun.
Sagutin mo muna, Kulot.
Ayun na.
Hindi.
Kulot. Ha?
Wala. Ako ba?
Ayun na. Ayun na, nahuli na.
Sagutin mo muna, sagutin mo, sagutin mo muna yung tumatawag.
Wala, yun yung talaga. Ano ba? Paano ka pa?
Ano?
Siya ba? Naka-private talaga yung account niya ba?
Sino? Sino? Sino?
I-block mo muna, Kulot. Unblock mo na lang, mami.
Yeah, si Shy Vlog. Hindi account niya eh.
Hindi po naka-private, hindi ako naka-private.
Hindi siya naka-private.
Bakit ayaw? Bakit ayaw?
Ay, Renante. Ano?
Ayaw oh.
Magkakasundo ba kayo o ititigil na natin lahat to?
Ako, wala akong problema.
Ayaw! Ma- Mamaya hindi ko na maano yan ba? Hindi ko mahanap pangalan yan ba? Nakaraan ko pa hinahanap pangalan nito eh. I-follow mo nga ako.
Ala, nanggigigil.
Okay, iyan na.
Wag mo, i- wag mo ipalo, nanggigigil sa'yo si Kulot, patay ka dyan.
Follow ko, follow ko na kayo dalawa.
Nakaraan ko pa hinahanap yung account nito, hindi ko mahanap eh.
Okay na kayo? Baba ko na kayo dito. Maraming salamat sa inyo.
Ala, bakit?
Ah, masaya ka na, nag-away kami dahil sa'yo.
Mag-away. Bakit? Sinabi ko bang mag-away kayo?
Huwag mo inaaway si two point zero.
Bala ko. Oo, dapat hindi natin, ano, inaaway yan.
Baba.
Dapat inaga, inaalagaan natin yan.
Magla-live lang naman ako dito. Ba't parang gusto nyo ako yung masupukit sa inyo?
Kaya nga, sige, pag ina ini-stress niyan, sige kayo, hindi tayo titirahin yan. Hmm.
<laughs>
Stressan mo pa siya para hindi ka talaga matira.
Dapat, dapat pinapasaya natin yan para tirahin tayo. Huwag niyo ini-stress, ano ba?
Hmm. Ano?
Stressin mo na para hindi ka na makaano ba, makaakyat, hindi ka na makabalik ba.
Sino?
Si ano, Shy Vlog.
Oo. Si Kulot talaga, ano, ayaw pumayag na may magdadagdag. Ako nga pumapayag eh.
Insecure, insecure ka, Kulot? Insecure, insecure ka siya i-vlog, no? Ay, Miaochi.
Mm-mm.
Oy, pa rin naman ako sa kanya, no.
Huwag kang maka-insecure sa akin kasi parehas lang tayong gustong tumikim kay host.
Ano ko no, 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 no. Mas maganda ako sa'yo. Hindi ako may insecure sa'yo.
Ala.
Huh?
<gasps>
Tanggalin mo filter mo.
Ayan na, ayan na.
I don't care kung maganda ka o hindi.
Ay. <laughs>
Masarap naman ako. Mas masarap
Ah, bakit?
Wait.
Masarap din naman ako.
pa ako. Hmm. Wala yan sa
Wait, tanggalin.
Ayan na bulag.
kagandahan, sa kasarapan yan, sa performance. Sa ka.
Ah, masarap din ako.
Oo.
Hmm?
Masarap din ako. Try mo.
Wala yan sa kagandahan, day.
Gaano ka ba kasarap, Kulot?
Ayun na, nagamo.
Masarap ako one hundred percent.
Paano mo nasabi?
Nasasabi mo lang yun kasi confident kay Kaday. Hmm.
Siyempre, kasama sa buhay ko yun.
Paano mo nga nasabi?
Sobrang confident kay ka. Kung bak sa tingin mo, sa sobrang confident mo, hindi ka madagdagan, bakit ako nandito? Hmm?
Oo, diba? Magbati na kasi kayo, Kulot. Ano ba? Hindi mo ba alam may dadagdag pa dyan? Kulang pa tayo. Malayo pa yung something ko.
<laughs>
Oo, pumayag ka na. Huwag ka nang makipag ano.
Oo.
Hanggang two hundred ata to eh. Hanggang ilan ba to?
Oh, napainom ka tuloy.
Hanggang two hundred ba to?
<laughs> Hanggat may dadagdag, dadagdag, eh, syempre.
Eh, dapat ano, dapat iraraffle mo kung sino una yung titirahin mo. Basta ako pag uwi ko, tirahin mo ako.
Nirapol mo, nirapol mo ay sarili mo eh. <laughs>
<laughs>
Ah.
Oo. Dapat i-raffle mo kung sino yung mag kung sino yung mabunutan mo.
Inaamon, inaamon, inaamon ka niya, Ate Shai. Tanggalin mo daw filter mo.
Na? Ay, gusto niya tanggalin yung filter ko. Sige. Ayan.
Lolo, lolo.
Hindi ako naniniwala.
Wala, tahimik si Kulot. Uy, hindi daw siya.
Tinanggal ko na yung filter ko, promises.
Hindi daw siya
Wala.
Tinanggal ko na yung filter ko.
Okay lang mas lalong magandang ilaw. Palitan ko lang ilaw ko ha.
Ala, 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 ayan, nagpapalit pa ng ilaw.
Sadyang, siguro nasinagan lang yung mukha mo sa ilaw, kaya magandang-ganda ka na. Ako, against the light nga ako dito eh.
Ala, ano na, ano nakain mo, Kulot?
Oh?
Natural.
Ang dami mo nang alam, Kulot.
Burahin mo nga lipstick mo.
Hmm.
Ala, <laughs> ang daming request ni Kulot.
Bakit ko buburahin? Problema mo ba yun?
Problema ko yun. Huwag kang nagpapaganda.
Hi, Mon.
Alam mo, sa sobrang sa sobrang insecure mo, hindi na yan nakakabuti sa'yo.
Oo, dapat ano, Kulot, dapat may confidence ka. May confidence ka sa sarili.
Oo. Kung gandang-ganda ka na sa sarili mo,
Kulot, kinakala...
Kung, nag, kung nagagandahan ka
dapat hindi ka mag-inggit sa
Kinakalaban ka na...
sa kanya, na, kung nagagandahan,
akin.
Kinakalaban ka na rin ni Maldita, Kulot.
itaas mo yung sarili mo, dapat maganda ka rin.
Akala ko ba kakampi ko to? Ngayon ah. Akala ko ba kakampi kita?
Oo nga. Baka mamaya ilaglag ako dito ni Kulot Bakang.
Bigla kang ma-oo nga ka sa akin.
Oo nga, magkakampi nga tayo.
Ngayon bumi- bumaliktad ka.
Hindi. <laughs>
Wala akong pakialam kahit dalawa kayo nag-aaway sa akin dito.
Ay, bakit inaway? Bakit gusto mo awayin kita? Kaya kitang hanapin dito sa Bahrain.
Hanapin mo.
Kaya kitang ibaon dito sa buhangin sa beach.
Paano yun?
Hmm. Anong paano?
Kung mahanap mo ako.
Mahahanap talaga kita.
Baka bumaon na siya ng sarili niya sa lupa.
Ay, pati ako kinakalaban na ni Kulot. Gusto mo talagang mag-anuhan tayo dito ah.
Kung hindi, sabi ko siya ba, baka bumaon na siya ng sarili niya sa lupa, kaya hindi mo siya mahanap. Kasi sabi niya hindi mo daw siya mahanap.
Mahanap ko yan, Kulot. Maliit lang yung Bahrain.
Ano yun? Hanapin mo na, tirahin mo.
Kailan, kailan ba yung labas mo?
May balak pa ko.
Ay, yun lang. Wala akong day off.
Wala.
Kaya nga tigang na tigang ako eh. Buti ka nga may day off.
Wala akong day off din dito, pero kung pwede tayo maglabas, pwede. May oras din tayo niyan.
Ay, hindi ako pwede.
Eh, kung magpadala ka ng pera, pwede ka man mag, ano, maglabas, di ba?
Hindi ako pwede. Driver yung driver yung nagpapadala. Hindi ako nakakalabas dito. Hanggang
Ganon.
Hmm.
labas ng gate lang ako.
O, mag-usap na kayo sa baba. Masyado na kayong ano.
Wala, ayun na. Ayun na, nagsasawa, nagsasawa na sa atin.
Okay na kayo?
Ayan. Hmm. Wala kayo dyan.
Ikaw, to, ikaw, host, bak, nayaan mo lang ako dito na awayin ako nila, ha?
O ba anong gusto mo, kakampihan ka niya? Walang kampihan dito. Dapat dyan lang siya.
Ha?
Ulit lang siya dyan. Oh, ano?
<laughs>
Dito wala siyang kinakampihan.
Alam mo, alam mo yung ginagawa nyo?
Tawang-tawa ka pa.
Nagla-live lang ako dito. Binibigyan nyo ako ng problema.
Bakit?
Ah.
Problema mo na yon.
Anong binibigyan ka ng, anong binibigyan ka ng problema?
Gusto niyo bu- murahin ko kayo.
Masasarapan ka pa nga, titira ka na lang. Problema mo pa ba yun?
O bakit kayo nag-aaway? Kasi sinabi ko, magkasundo kayo, huwag kayong mag-away.
Oo nga.
Ito si Kulot, oh.
Oo nga. Si Kulot kasi, umuki ka na kasi Kulot.
Problema ba yon? Wala kang problema si Maldita eh.
Ang importante, Kulot, matira ka, maging success yung ano, yung hinahanap mo dito. Matikman mo, hindi yung ano, ano ka pa, ano ba?
<laughs>
Ito, ayaw mo rin mag-share eh. Share mo na.
Oh.
Huwag kang madamot.
Sige na nga.
Hmm. Ako nga, nag-share ako sa inyong dalawa ni Bella, tapos ikaw ayaw mo mag-share.
Ay, guys, may paalala ako sa inyo guys ha. Merong taong nagpapanggap na ako. Kinukuha niya yung picture ko. Tapos gumawa siya ng Facebook. Chinachat niya yung mga babaeng umaakyat dito. At kumbaga binibideo sex niya. Please lang guys, hindi ako yon. Kung meron man magpapanggap na ako, kailangan makita niyo yung muka. Kapag hindi ako, hindi ako yon.
Paano mo nalaman?
Kaya marami na po siya na nagme-message sa akin yung mga babae na nagtatanong kung ako ba yun. Sabi ko, hindi ako yan. Guys, isang isang account lang sa Facebook yung ginagamit ko. Yung page, yung messenger ng page ko, hindi ko ginagamit yon. Okay? Ang messenger, ang Facebook ko, Eddie Kimi J. Yun lang. Wala nang iba. Wala nang iba. Kapag may magpanggap na ako, kailangan makita nyo yung itsura. Kapag hindi nagpapakita, hindi ako yon. Sinabi ko na guys ha, dapat makita nyo yung mukha. Kapag hindi nyo nakikita, hindi ako yon. Kaya kung ano mangyari sa inyo dyan, labas ako doon. So, ganun lang. Ingat kayo. Maraming salamat. Kayong tatlo, mag-ingat din kayo. No?
Hmm.
Okay? Ingatan nyo yung mga sarili nyo. Titirahin ko pa kayo.
Hala?
<laughs>
Ay, salamat, salamat. Malapit na ako umuwi. Matitira na ako nito. Bahala kayong dalawa. Hmm. Sorry na lang sa inyo.
Mali ang diskarte mo, maldita. Sinasabi mo. Dapat di mo sinasabi. Kasi babantayan ka ni Kulot.
Ha?
Maya-maya, hi Bella. Maya-maya, tatawag yan si Kulot sa'yo kung nasaan ka.
Bakit? Nasa Dubai naman siya. Anong magagawa niya pag umuwi ako? Mapipigilan niya ba ako?
Malalaman niya nga, di ba?
Si, ayaw mo niyo, ayaw mo nun, naiinggit siya.
Kapag hindi mo pag hindi mo ginawang malinis yung galawan mo, hindi kita titirahin.
Ay, sige. Sige, mula ngayon wala na makakaalam.
Hindi nga ako magagalit.
Hindi na malalaman.
Papanoorin ko pa kayo. Di ba?
Hindi wow. <laughs>
Basta habang, basta habang nanonood ka, labas dila ka. Payag ako nun.
Oo.
Wala, inachapwera na lang si Ate Shai Vlogs, oh.
Mm,
Wait lang, wait lang. Magkaroon tayo ng schedule. Ano, anong, ano, kailan ka uwi ng Pilipinas, Ate Shai?
March
March twenty
March twenty twenty-five.
twenty-six.
Ay, twenty-six.
twenty-six. Ikaw, Kulot?
January. Here. Ala! Pangalawa si Kulot matitira sa akin. Ikaw na po.
Hindi.
Ano ba?
Ah, ano, ano?
Kala ko ba uwi ka?
Shy vlog.
Kailan, Kulot? Kailan ka uwi?
Ah,
January po,
oh, mas mauna ka.
O January,
January.
twenty twenty-seven.
Oh, mas una pa ako
Oh.
Ako ibo ka mo tayo?
makatikim kaysa sa'yo.
Are you sure?
Hmm.
Ah, ikaw, Maldita.
Ako wala.
malapit na.
Mukhang buka na talaga.
Maghanda-handa ka na, ha?
<laughs> Ay, nako.
Oo.
Mm, sige. Maraming salamat sa inyo, ha. Ingat kayo. Sinabi ko, ah, mag may mag-video call sa inyo na hindi ako. Please lang, guys. Ingatan niyo yung sarili niyo. Maraming salamat.
Pag hindi na ako naakyat dito, pag hindi na ako naakyat dito, ibig sabihin nun natira na ako. Pag natira na ako, hindi na ako aakyat dito.
<laughs> Isang beses lang.
Lugi tayo, Kulot.
Gusto mo lang tik.
Pero mas lo- mas lugi si Kulot.
Siyempre, nakuha ko na yung hinahanap ko. Ba't pa ako aakyat?
Tahimik na ako. Tahimik talaga ako.
Oy.
Tahimik na ako. Ako, wala akong magawa. Kahit anong laban.
Magkamay-kamay ka muna, Kulot. Tiis-tiis mo na.
<laughs>
Ay,
Nag oh, kawawa naman tong malayo. <laughs>
Kawawa naman.
Okay lang yan, may boyfriend naman si Kulot eh.
Wala si Kulot parang, oo, parang umiyak si Kulot. Hindi bali sa'yo, Kulot, kahit sa video call kasi kinakamay ka naman eh. Paano naman ako?
umiyak ba ako?
Mm.
Hindi na ano kasi ako. Napuyat talaga ako kagabi.
Mm.
Napuyat ka dyan.
Okay na.
Paano? May tumatawag pa sa'yo.
Maraming salamat ha. Ibaba ko na kayo tatlo. Mag-usap kayo sa baba. Bye-bye.